Mga messages na dapat mong iwasan kapag nakikipag-chat online. 1. Masakit na salita o pang-iinsulto. For example, wala kang silbi, ang pangit mo, at wala kang kwenta. Bakit dapat mo itong iwasan? Ang mga salitang ito ay nakakasira ng tiwala at maaaring magdulot ng matinding emotional pain sa kausap mo. Hindi ito nakakatulong sa anumang sitwasyon at maaaring magbigay ng impression na hindi ka marunong magpahalaga. Next, pwersahang pag-uusap ng personal na bagay. Halimbawa nito is, bakit wala ka pang girlfriend or kailan ka magpapakasal? Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil ang mga ganitong klaseng tanong ay pwedeng magdulot ng discomfort sa kausap mo. Lalong-lalo na kung hindi pa kayo ganun kalapit sa isa't isa. O kung ang kausap mo ay hindi pa gaanong ka-comfortable ang pag-usapan ang mga personal na bagay. Next, paghingi ng mga personal information na walang pahintulot. Halimbawa nito, ibigay mo sa akin ang full address mo at kung anong oras ka matutulog. Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil mahalaga ang privacy at hindi magandang pagtanong ng sobrang personal na impormasyon nang hindi pa kayo nagtitiwala sa isa't isa. Maaaring magdulot ito ng takot at hindi pagkatiwalaan. Next, pagmamagaling o pagmamayabang. Example nito is, wala akong katulad. Ang dami ko naging achievements. Ako lang ang may ganitong status sa buhay. Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil ang pagpapakita ng kayabangan o pagmamagaling ay nagiging sanhi ng hindi magandang impression at paglayo ng kausap. Mas maganda pa din na ipakita mo ang pagiging humble. Next, pagsasabi ng malupit o hindi kanais-nais na biro. Halimbawa nito, baka babaero ka, kaya maghahanap na lang ako ng iba. Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil ito ay isang biro na hindi naaangkop o may kasamahang malisya at maaari itong makasakit sa kausap mo. Hindi pa kayo masyadong close sa isa't isa, mas mainam na iwasan mo ang mga ganitong klaseng biro. Next, overly emotional o dramatic na mensahe. Halimbawa nito is, walang ibang makikinig sa akin. Bakit ganito ang buhay ko? Kumbaga, pinaparamdam mo sa kanya na pasan mo ang mundo. Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil habang mahalaga ang pagpapahayag ng nararamdaman, ang pagiging sobra o labis na dramatic sa mga mensahe ay maaaring magdulot ng kaba o hindi magagandang reaksyon. Mainam na maghanap ka ng tamang oras at tamang tao para pag-usapan ang mga seryosong bagay. Next, pagpapahayag ng pag-aalinlangan sa relasyon. Halimbawa, feeling ko hindi mo ako mahal. Baka hindi tayo magtatagal. Kailangan mo itong iwasan kasi ang mga ganitong klaseng messages ay nagdudulot ng insecurities at hindi magandang vibes. Kung may alinlangan o problema, mainam na ito ay pag-usapan ng maayos sa tamang oras at paraan.
Next, pagpapakita ng pagnanais na hindi comfortable. For example is, gusto kong makita ang picture mo na walang damit. Or baka gusto mong makipagkita sa akin na ganito. Kailangan mo itong iwasan dahil ang mga ganitong klaseng mensahe ay maaaring magdulot ng discomfort sa kausap mo or maging sanhi pa ito ng harassment. Mas mahalaga pa din ang respeto sa boundaries ng ibang tao. Next, pagsasabi ng masyadong maraming overly romantic o love messages kung hindi pa kayo comfortable sa isa't isa. Halimbawa is, "I love you na. I can't live without you." <laughs> Bakit kailangan mo itong iwasan? Dahil ang sobrang romantic o love messages, wala pang sapat na connection, maaaring magdulot ito ng pressure sa kausap mo. Huwag kang magmadali sa pagpapakita ng emosyon. Next, magbigay ng pabigat or negatibong payo. Halimbawa, di ka makakahanap ng mas maganda pang partner. Wala nang silbi ang buhay mo. Kailangan mo itong iwasan dahil ang ganitong klaseng messages hindi nakakatulong sa kausap mo. Hindi, nagpapalala lang ito sa kanilang sitwasyon. Magbigay ng positive na suporta at advice at hindi na mga salita na makakadagdag pa sa kanyang problema.